Hello mga Mars! Gusto ko nga pala i-share sa inyo itong langkang ronton na to. Kung gaano nakahinog yung nasa loob nito. Dala nga pala to ng asawa ko kaya naman sisimulan na natin kung paano buksan yung langka ng mister ko.
Grabe pagkaronton.
Etse, ronton pala. Tignan nyo guys kung gaano kasarap at kalaki ng langka na to. Tignan nyo kung paano ko siya buksan.
Paano ko siya.
Hindi lang siya yummy, yummy yummy talaga kagaya ng mister ko. Charot! Alam nyo ba guys, sa tanan ng buhay namin, ngayon lang talaga kami nakatikim ng ganito kasarap na langka. Tapos sobrang lambot-lambot pa talaga. Yung ibang langka kasi na natitikman namin, pagka lambot niya, ibang klase talaga, the best at saka wala kang masabi. Sinimulan ko na nga lang tawagin ang aking kapatid at aking pinsan nang sa ganon ay salo-salo namin pagsaluhan ng pagkain nito. Nahiya pa nga ang kapatid ko dahil ayaw niyang magpakita kasi nga daw baka daw kung sakaling makita siya meron na naman daw masabi ang ibang tao sa kanya.
Anto? Kylie? Dito na
Mahiyain lang talaga yan sa video kapag nagbibideo kami, pero in personal mo siya makilala, grabe. Sobrang pasawayan at higit sa lahat marunong makisama sa mga tao kakilala niya. Kaya nga friendly yan eh, kaso nga lang pagdating sa camera talaga napakamahiyain.
Guys.
Lulutuin ko na nga lang, gagawin ko siyang matamis na langka. Kaya naman, yung natira, ayun ang gagawin ko. Pagkatapos namin kumain, ito na nga lang naman pala ang natira.
Sino nakaka-experience ng ano, kumain ng ronton?
Tuwang-tuwa pa nga ang pinsan ko at ang kapatid ko dahil nga hindi namin nakalain na ganito na pala karami ang nakain namin. Pero sige pa rin kaming lamon kasi nga napakasarap talaga ang langka na to. Itong langka na to ay galing nga pala to sa magulang ng asawa ko, kaya naman dinala niya na lang ito dahil nga sobrang tamis at gusto niya na rin na tikman namin ito. Marami pa nga itong tinatanong ang pinsan ko na to kung ano-ano mga naiisip.
Di ba yung
Kumain na nga lang kami ng kumain hanggat sa hindi pa kami nasasawa lumamon.
Pero kung walang wifi, hindi yan mabuhay ni Laglag.
Ha? Ano?
Kung walang wifi.
Boring.
Nag-aasaran pa nga tong dalawa na to dahil nga raw kung walang wifi ay hindi daw kami mag-i-stay dito sa bundok. Kaya nga pala nandito na kami nakatira sa dahilan din na sira na nga pala ang bahay namin sa dati naming tinitirhan. Kaya nagdesisyon na lamang ang aking tatay na dito na lang kami muna manirahan pansamantala. Hoy, pansamantala! Pero ang totoo nga mga mare, dito na talaga kami mag-i-stay, dito na rin talaga kami titira dahil nga talaga mas komportable kami tumira dito kasi nga napakasarap ang simoy ng hangin Iwas sa mga problema at iwas sa mga taong nanghuhusga. At lalo na napakatahimik dito at ang babait pa ng mga tao, mga kapitbahay mo na nandito. Dito nga lang kami nakaka-encounter ng kapitbahay na nagbibigay sa amin palagi ng ulam. Naalala ko din pala na dati ay nagluluto nga pala si mama ng ulam at ipinapamahagi niya nga rin pala ito sa aming kapitbahay. Kaya sa tuwing nagluluto rin ako ng ulam, ay nagsishare din ako ng mga pagkain namin dito. Give and take lang kami, ganun lang. Kaya sino ba talaga ang matutuwa na dito na lang talaga mag-stay at tumira talaga kasi nga ganito yung mga tao na kasama mo dito. Kasarap kakwentuhan, kasarap din kausap. At pagkatapos nga namin kumain ito, iminatamis ko na lang itong natirang langka.
Ka.
Halos mauubos na talaga namin itong natirang langka. Kaya naman nag-request ang asawa ko na gawin ko na lang itong minatamis na langka para na sa ganun ay hindi naman masira o masayang man lang.
Kaya
Isa nga rin pala ito sa pinakapaborito ng asawa ko na ginagawa niyang ulam sa kanyang kanin. At nang matapos ko nga ito himay-himayin ng langka na ito ay inalok ko nga itong pinsan ko na kung gusto niya pa. Ang sabi niya, ibigyan ko daw siya ng 3 peraso pa. At nung sinalang ko na nga ang kawali, isinunod ko na rin itong langka na ito.
ito.
Binuhos ko na nga lang dito yung langka sa kawali nang sa ganon ay maluto.
Ko na.
Iba-iba nga pala ang proseso ng paggawa natin na minsan yung iba sinasabay na lang nila sa kawali para uminit. Ako kasi hindi. Ang ginagawa ko kasi ito ay inuuna ko muna ang kawali bago ko isusunod itong langka, bago ko siya lalagyan ng tubig. Dati naman yung ginagawa ko ay sinasabay ko na siya sa kawali kapag niluluto ko na siya.
Siya.
Pero ngayon, mas the best para sa akin, naiinit ko muna yung kawali bago ko isasalang itong langka.
Ka.
Sinunod ko na nga lang ito lagyan ng asukal nang sa ganun ay tuloy-tuloy na ang kanyang pagkulo.
Hilo.
Hinalo-halo ko na nga lang ito kasi nga baka naman matuyuan kasi mahirap na kapag natuyuan ay masunog pa. At nang mapansin ko nga na medyo malapot na ang langka ay ginawa ko ay pinatay ko na nga ang kalan nang sa ganon ay mahango ko na at nang mailagay ko na sa kanyang lalagyan.
Pa.
Bago ko rin to ilalagay sa lalagyan ay kailangan ipalamigin muna natin ng ilang minuto kasi mahirap na pag nasira ay masasayang.
Pa.
Gabi ko nga pala ito ginawa kaya naman medyo hindi na ako nag-antay. Dito ko na lamang siya nilagay sa kasirola nang sa ganon ay hindi mapanis. Mahirap na kasi pag napanis masasayang lang. So dito ko na lang muna siya nilagay.
Gay.
Hanggang dito na nga lang pala ang aking mga ginawa kaya maraming salamat sa mga nanonood at nagtiyagang panoorin ng mga aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Patuloy ko po kayong isinasama sa aking pagdasal na sana po ay umayos po ang ating mga buhay. Maraming salamat po sa inyo at God bless.